Guys, ngayong araw ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagbuo ng pambansang panitikan. Alam niyo ba na napakahalaga ng katutubong wika sa pagpapalalim ng mapanuri, malikhain at mapagpalayang kakayahan ng mga mag-aaral?
At mga mamamayan, at ang wikang katutubo ay ang mga sandata sa pagtaguyod ng mga katotohanan at katwiran, lalo na sa panahon ng kasinungalingan, kawalan ng katarungan at krisis panlipunan. Bakit nga ba natin ito pinapahalagahan?
Ang iba't ibang katutubong wika ay maituturing na natin na kayamanan na buhay pa na ang ating mga ninuno at mahalaga din ito dahil ang bawat wika ay may sariling buhay na kapaloob sa buhay na ito.
At sa huli, laging tandaan na ang pagpapahalaga ng katutubong wika ay katumbas na rin ng pagpapahalaga sa kapwang Pilipino na nagmula sa ibang tradisyon.